Nagsalita po kasi kanina si President Bongbong Marcos, kakasuhan daw ng administrasyon ang mga Chinese fishermen na gumamit ng cyanide kung mapapatunayan ito. Ang China naman sinabing imbento lang ang aligasyong ito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Nakahanda ang Pilipinas na maghain ng reklamo laban sa China kaugnay ng ulat ng cyanide fishing sa Bajo de Masinloc. Sa ambush interview kasunod ng pagdalo sa Ani ng Dangal 2024 sa Metropolitan Theater sa Manila, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na gagawin ito kung may makikitang sapat na batayan o grounds ang pamahalaan.
Sabi ng BFAR, talagang meron ginagamit. Meron naman nagsasabi, matagal na ginagawa yan. And I do know that there are cases of cyanide fishing before, even here in the Philippines. If we feel that there is enough ground to do so, we will.
Una nang inatasan ng National Task Force on the West Philippine Sea ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na mangalap ng mas maraming ebidensya kaugnay ng umano'y paggamit ng cyanide ng Chinese fishermen sa Scarborough Shoal. Samantala, nanindigan naman ng Pangulo na hindi pa rin makikipagtulungan ang pamahalaan sa ikinakasang investigasyon ng International Criminal Court o ICC kaugnay yan sa war on drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
No. It's not about the evidence. It's about the jurisdiction of the ICC in the Philippines. They can produce as much evidence as they want, but they cannot act upon it in the Philippines. That's the point.
Hindi naman daw inaaprobahan o kaya ibinabasura ng Pangulo ang presensya ng ICC prosecutor sa bansa. Aniya, wala namang ginagawang iligal ang mga ito. Kikilos lang daw ang pamahalaan kung may gagawing iligal ang ICC. Nagsalita rin si PBBM sa isinusulong na Charter Change o CHACHA. Matagal na raw tapos ang konsultasyon niya sa dalawang kapulungan ng Kongreso kaugnay ng usapin.
Matagal na ako nakikipag-usap sa magkabila. But it's what for me is more important than to make these proclamations, what's and pronouncements. What's more important is to get it done. So that's what we're doing. We do it quietly. We do it without any fuss. We just want to get those amendments incorporated into the Constitution to improve the chances of investment and in upskilling of our people.
Maalalang isinusulong ng administrasyon ang reforma o pagbabago sa economic provision sa konstitusyon para mapalago raw ang ekonomiya. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.